Sino raw itong misis ng politiko ang tinatratong V I P kapag pumupunta sa airport? Ayon sa nakalap ni Mang Teban, palagi raw tinitimbrihan ng mga airport staff na huwag abalahin ang misis ng politiko kapag may flight ito patungong probinsya o sa abroad. Kilala kasi sa Pilipinas itong si Esmi kaya hindi maiwasan na may magpa-selfie rito. Yun pala, ayaw ni misis na may nanggugulo sa kanya, lalo na ang magpa-selfie kapag nasa airport na siya. Kaya kapag dumadating daw ang misis ng politiko sa airport, walang umaabalang staff sa kanya. Kulang na lang ay langawin ang beauty nito. Kayo mga kateletabloid, anong masasabi nyo dito? Comment down below. Para sa Abante, ako po si Jigo Postolero. Peace out.